Ayan mga idol, ang pinakain natin sa tanghalian sa mga alaga nating mga manok at pato. Isang follower ng saging dahon. Ayan o, kinakain na yung dahon at saka yung katawan na pinaghati-hati ko. Katawan ng follower ng saging. Ayan. Ayan, hanggang hapon na nila kakainin yan. Masaya na sila dyan. Ito naman yung mga itik na kumakain sa nahuhulog na pagkain dito sa ating mga, ito yung mga sisiw natin mga idol, oh. Yung second batch natin na sisiw. Ayan mga idol, ang mga sisiw natin, bali twenty-two piraso yan. Yan ang second batch natin na mga sisiw. Ito naman yung mga itik natin sa ilalim. Ayan sila dito mga idol, oh. Ayan. Ah, di ba? Ang gandang tingnan. At dito naman, yung bagong baba natin. Ayan, may limang piraso tayo. Tapos yung first batch natin nandito. Ayan mga idol, oh. Oh, di ba? Parang kailan lang, oh. Ang lalaki na nila. Ayan. Doon na. Ayan, ito yung unang salang natin sa incubator, pinanganak nung December. Ayan na sila ngayon, walong piraso lang. O, di ba malalaki na. Kahit pa kaunti-kaunti lang ang ano natin kasi yung itlog, eh nagloko yung incubator natin. Yan ang unang ano, walo lang ang nasisiw. At ito naman yung pangalawa natin, medyo marami-rami. Gandang tingnan ng mga ano natin ito, mga pato natin habang umiinom ng tubig. Ayan mga idol. Ito yung pangalawang batch natin. Ayan. Marami-rami siya. Eh, gumawa tayo ng kulungan la, safety sa mga predator. Ayan. Yung dito sa loob naman, ito yung baba ko nung nakaraw. Ito yung naglilimlim natin na mga pato mga idol sa isang ano, dalawa. Ito, gumawa ko ng ayan, paitlogan nila. Ito nakahilira.
Ay. Ayan yung itlog, ang dami na pala oh. Ayan, may kahalong sa manok na naman. Dito yung sa manok, kunin natin yung sa manok. Ilagay natin dito yung sa manok. Ayan. Ayan mga idol. Okay. Ayan, papasok na naman siya oh. Mangingitlog na naman yan.